Yo, magandang umaga. Ngayon pala ay magtatapon tayo ng basura. Pakita ko sa inyo kung paano namin tinatapon. Bali ngayon pa araw pala ay Tuesday. Pero ang pick up ng basura sa amin ay every Wednesday. Ngayon. Yan, bali, iniiwan dito. Dito nilalagay yung mga plastic at saka yung mga lata, mga babasagin, bote, at dito general waste. Titignan natin bukas yan. Bukas yan kukunin eh. Nakalimutan ko pala yung mga karton pa. Pero bukas na to kasi mababasa yan eh. Bukas pa kukunin eh. Umuulan dito, baka mabasa. Kaya ginagawa ko, nilalabas to ng Miyerkules ng umaga. Okay lang to kasi makalimutan eh. Kasi karton-karton lang to eh. Huwag lang yung general waste eh. Yun, bali, Tuesday nilalabas ko na kasi minsan nakakalimutan ko siya ilabas ng Wednesday. Kaya Tuesday the best kasi kahit makalimutan mo ng Wednesday, nasa labas na. Kaysa makalimutan mo siya ng Wednesday at makakaligtaan, malalampasan ng basuran truck, may ipon siya. So update ko ay bukas kung paano, paano siya kinuha or paano sila kinukuha dito. See you tomorrow. Morning, ito na yung basura. Tingnan natin kung nakuha na. eight A M. Ay, hindi pa. Pero itong general waste nakuha na. So, itong dalawa maya-maya pa to. Magkakaiba kasi yung mga kumukuha ng plastic, bote at general waste. So yun, nakuha na yung mga basura. Bali, natira na lang din yung karton. Usually hapon yung kinukuha. Yung blue tsaka itong maroon, yung bote at plastic. Ganito ka disiplinado ang mga New Zealander or mga Kiwi pagdating sa basura.